Welcome to News five Everywhere. Mula sa News Headquarters ng Pilipinas. AKSYON Breaking.
Hindi pa rin naaalis ang eroplano ng Cebu Pacific na sumadsad sa runway ng Davao International Airport kagabi. At kaugnay po niyan ay makakausap natin sa linya ng telepono si Miss Candice Iyog, ang spokesperson ng Cebu Pacific. Magandang gabi po, ma'am.
Yes, magandang gabi, Ina.
Ma'am Candice, ano po yung naging dahilan at uh, medyo napapatagal po yung pag-alis ng eroplano natin dyan sa runway?
Yes. Actually, hindi kasi natin pwede bigla lang alisin yung eroplano sa runway. Siyempre, kailangan din hintayin muna natin na matapos yung investigation ng uh, C A A P, ng Civil Aviation Authority of the Philippines. After ng investigation, tsaka lang natin kasi pwedeng galawin yung eroplano at tanggalin sa runway. So, hinintay muna natin yun. And then ngayon, uh, sa pagkaka, uh, alam ko, ang crane na magtatanggal sa eroplano, no, nandoon na siya. So, it's happening na as we speak.
Okay, I understand, ma'am. Ma'am, kung hindi po ako nagkakamali, nasa tatlumpu na po yung mga biyaheng uh, naantala o hindi na po natuloy, meron po ba tayong time frame kung hanggang kailan na uh, natin bago matanggal pa po yung eroplano dyan?
Hindi natin masabi, no, kung anong oras exactly matatanggal yung eroplano, pero ginagawa naman ng, uh, ng Cebu Pacific, ginagawa naman namin together with the uh, Civil Aviation Authority of the Philippines ang lahat ng makakaya namin para mabilis na siyang matanggal, para rin bumalik sa normal na ang operasyon dyan sa Davao International Airport.
Okay, Miss Candice, kunin lamang po namin yung inyong reaksyon. Meron pong uh, isang paaralan na nagpahayag ng pagkadismaya doon sa naging uh, aksyon ng inyong staff at sinasabi po na hindi raw po sila naging handa at hindi raw po tama yung kanilang naging aksyon nung nangyari po yung uh, krisis, yung aberya.
Oo, actually, Ina, um, nakuha nga namin yung sulat ngayon hapon. Ngayon, tinitingnan namin yung mga detalye ng sinulat nila dito at inaalam pa namin, no? Uh, kasi kararating lang din ngayong hapon mula sa Gens, uh, mula sa Davao, yung piloto namin, yung mga piloto at ang cabin crew, no? So, kailangan uh, hintayin namin yung report nila, kausapin namin sila, tsaka lang namin malalaman yung nangyari talaga, no? Para maisagot namin ng maayos yung sulat.
Miss Candice, ano po yung uh, possible sanction na pwede nating ibigay doon sa mga staff kung sakali mang mapatunayan po na meron nga silang pagkukulang?
Siguro masyado pang maaga kasing sabihin kung ano yung magiging sanction, Ina, no? Ang importante ngayon is, ang unang-una, no, syempre kahapon ang priority natin yun, yung ma-address ngayon mga needs ng apektadong pasahero. Uh, second now, yung pagtanggal ng eroplano sa runway. Tapos ang susunod na dyan ngayon, syempre yung, yung um, investigation talaga kung ano yung nangyari.
Okay. Having said that, ma'am, maaari niyo po bang i-detalye? Ito po yung aking huling katanungan kung ano-ano na yung tulong na naibigay po natin sa mga pasaherong stranded.
Uh, we mounted uh, sixteen additional flights, no, sa papuntang GenSan today dahil sarado nga ang uh, Davao Airport. So ten round-trip flights na Manila GenSan, tapos four Cebu GenSan, one flight between Iloilo and GenSan, and then another Zamboanga GenSan para ma-accommodate sila. Tapos um, uh, we're providing also for transfers for passengers nga between Davao and General Santos. At kung kailangan nila ng hotel accommodations, tayo nagpo-provide din and meals.
Oo.
So yun ang yun ang ginagawa natin ngayon, no? It's more to accommodate the displaced passengers for the canceled flights today.
Okay, maraming salamat po sa inyong oras, Miss Candice Iyog. Siya, siya po ang spokesperson ng Cebu Pacific.
Yes, Ina. Salamat din.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.